Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol ulit sa Phalaenopsis orchids. I-update ko po ulit kayo. Uh, parang one week lang nung uh, isinare ko sa inyo to, o two weeks na isinare ko ito sa inyo. Ngayon po nagkaroon ng problema, kaya nalulungkot po ako. Pero bago po tayo magsimula sa ating topic, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Kung nakikita niyo yung Phalaenopsis orchids dito sa likod ko, kung naaaninaw nyo, merong nangyari dyan na hindi maganda, kaya isinare ko ulit sa inyo. Ito po ay nangyari uh, parang after nung ma-share ko sa inyo yung Phalaenopsis orchids, kasi late po ako na mag, um, mag-upload. Kasi hindi ko nga po agad-agad na i-share kasi hindi ko agad-agad na i-edit. Kaya po siguro mga two weeks ko muna yon na inedit. Tapos na-share ko sa inyo. Tapos uh, one week lang, eto na yung nangyari. May nangyari po. Ipakikita ko po sa inyo. Uh, ako rin naman ang may kasalanan kasi pinatanggal ko po yung mga MacArthur tree dito. Pinaputol ko yung ibabaw ng MacArthur tree dahil sumasagko na po sa bubong ng bahay namin at saka dun sa kapitbahay. Uh, hindi po kasi maganda na uh, palakihin ko pa o pataasin ko pa yung mga uh, MacArthur tree dito. Kasi nga po, kapag yung mga dahon niya ay nagkakalaglag, uh, tiyak na doon na po malalaglag yon sa tuluan ng tubig sa dito sa kapitbahay at saka dito sa amin. Uh, hindi namin na kaagad-agad yun maaabot dahil napakataas po. Ipakikita ko po sa inyo. Ito po yung ginawa ko dito sa mga MacArthur tree dito. Uh, pinaputol ko dahil nga po doon sa uh, bubong, parehong bubong namin ng kapitbahay. Uh, nakalagpas na doon yung mga dahon. Talagang napakataas na po, tsaka napakadilim na dito sa side na to. Kaya po pinaputol ko dahil uh, tiyak mabubulok yung aming tuluan ng tubig pareho. Kahit na po ito ay stainless pareho. Uh, nakakahiya din naman sa kapitbahay dahil yung nahuhulog na dahon ng MacArthur tree mapupunta doon sa gutter. Gutter pala yung tawag doon. Mahuhulog doon sa gutter. Tapos uh, baka biglang uh, yung magbara yung downspout ng parehong bahay namin. Kaya po talagang uh, kahit na uh, hindi Hindi ko gusto na paputol. Pinaputol ko po. Kaya eto, ginawaan ko na lang po ng net. Pero bago ko lagyan niya ng net, uh, mga two days na hinayaan ko na walang net. Nung pinutol yung MacArthur tree na to, nakita ko yung bago mag-lunch, eleven thirty, meron ng araw dito, eleven thirty. Kung tutuusin nyo, yung eleven thirty na yon hindi pa ganun kainit. At yung meron naman dito na dalawang bubong na halos magkadikit lang. Hindi naman magkadikit na magkadikit kung mapapansin nyo yan. Kaya po hindi ko sukat akalain na thirty minutes lang sila na naarawan na eleven thirty hanggang twelve. Kasi yung twelve o'clock, tiningnan ko pa sa side na to, talagang wala na. Wala nang araw. Nung unang araw, uh, talagang pinagmasdan ko, tiningnan ko kung hanggang ilang oras na na naaraw itong Phalaenopsis orchids ko. Ngayon, uh, mga dalawang araw, tatlong araw, nandito yung tito ko at may pinagagawa nga kami dito sa bahay. Gumawi siya dito dahil may kukunin siyang gamit doon sa likod. Tapos sabi niya sa akin, yung mga orchids ko daw dito sa gilid ay nasunog yung dahon. Bigla akong pumunta dito kasi nga po, uh, kapag busy talaga ako, may pinagagawa at busy talaga, hindi ko po napupuntahan yung side na to. Pero kahit naman noon, kahit hindi ko to napupuntahan, nakita nyo naman yung last na video ko na talagang malulusog, magaganda yung mga dahon. Pero talagang nakakalungkot, pero naging aral na po sa akin yun na kahit fifteen minutes lang o thirty minutes lang na maaarawan itong mga Phalaenopsis orchids, hindi po pwede. Ito pong sa akin, hindi po pwede. Pero may nakikita po ako sa iba na uh, ina- pinaarawan din nila ng mga morning sunlight. Ito po, eleven thirty. Kaya po sinishare ko sa inyo para po uh, malaman nyo na yung ganong oras na maaarawan yung mga Phalaenopsis orchids natin, hindi po talaga po pwede. thirty minutes lang to na naarawan. Ayan, kung mapansin nyo. Ayan no, kalahati ng dahon. Kasi yung part na to, naarawan, itong side na to, hindi. Tapos yan. Ayan no.
Tapos, ah, mga sunog talaga. Ang daming sunog. Ito, nawala na yung dahon dito. Yung Doritis, hindi naman, ganyan pa rin. Siguro yung dito sa side na yan, hindi naman ganun kaano ang araw. Pero, bakit dito? Yan o, sunog din. Ayan o, sa ilalim pa nga nasunog eh, pero pangit na rin yung ibabaw. Yan, kung mapapansin nyo. Ito naman sabi ko sa inyo na nagdidilaw na pero walang sunog ngayon. Ayan, nagkasunog. Ito yung malalaki na dahon. Tapos siya no, ang daming sunog. Kaya po nakakalungkot. Tapos yung dito, dito na nakalagay, tinanggal ko po dahil hindi nasakop nitong net. Pinalagyan ko na nga rin po ng net para hindi na po masunog lalo. Kaya po inilagay ko muna dito sa baba. Ang kaso, itong isang variegated ko namatay. Yan, wala na tong pag-asa. Kasi nga po, nawala na yung mga ugat niya. Pero may natira naman ako na isang variegated. Ayan, ito yung ano niya, J B two nine six seven. Yan yung I D niya. Maganda naman yung ugat. At yan, may sunog din. Kung bakit nagtataka ako dito, kasi nakaganyan siya eh, nung nakalagay siya dito. Dito ang tama ng araw sa kanya. Kaya yan. Uh, yan, nakakalungkot. Ayan o, oh, ang daming sunog. Ayan, nasunog. Tapos yan o. Tapos, ito, yung pinakita ko sa inyo na nagbulaklak mula nung, uh, pagka-seedlings, ito yung tatlo na yan. Ito, ito yung nagbulaklak. Ayan o. Tingnan nyo nangyari. Ayan o. Tingnan nyo. Nag-root rot din. Tapos, yan, nawala yung dahon. Hinayaan ko lang. In, in three days, ganyan yung nangyari. Pero nung last week pa po ito nangyari, yung ano na to, yung pagkasunog na to. Ngayon ko lang na-share kasi nga po araw-araw, umaalis kami, five thirty umaalis kami, tapos mga six na rin kami na uuwi ulit na gabi. Kaya Sunday ulit ngayon na nakapag-vlog ako. Yan, tingnan nyo yan.
Kaya nalulungkot ako talaga. Tapos ayan o, sunog. Ito rin, nasunog din to. Ayan, sunog din. Ayan o, nagdilaw na. Ito, hindi naman. Ganito lang din yung dahon niya noon. Ah, siguro yung part na to, hindi rin ganun kainit. Tsaka itong isa. Ayan o, nawala na po yung dahon. Nung pinakita ko sa inyo to, may dahon pa. Ngayon, ayan o, ito yung nag-root rot na isa. Ayan, may suwi na po. Suwi po to. Ah, bali keikis. Nagkeikis siya kasi, ayan o, maganda pa yung ugat niya. Ayan, nagkeikis. Nawala yung dalawang dahon na malaki ngayon. Ito yung nag-root rot, tsaka ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na i-update sa inyo na nag, uh, nasunog din. Sabi ko sa inyo parang may tatlo na tatlo na keikis. Pero, ayan o, kung mapapansin nyo, ito, dahon din pala to na maliit. Hindi po tatlong keikis, kundi ito yung nagtuloy na isang malaki. Ayan. Tapos, ayan, sunog. Pero, tingnan nyo, kaninang umaga, umagang umaga, uh, chinek ko to dahil gusto ko nga na i-share na sa inyo. Oh, ito oh. Meron ng keikis, kaya kahit nalulungkot ako, nakita nyo ba? Kahit ito nag-root rot, yung first bloom under my care na mula sa seedlings. Ayan oh, may keikis na po na lumalabas doon. Nakita nyo? Ito yung side na to. Ito, ito. Ayan. Kasi, uh, sure na magke-keikis yan kasi ang ganda po ng ugat. Tapos ito, hindi na nagkaroon ng suwi. Nagkeikis na din. Ayan. Ah, kuha na lahat talaga yung lumungkot ang aking mga Phalaenopsis orchids. Pero, uh, sabi ko nga kanina, kahit nakakalungkot, baba, babawi na lang ako sa kanila sa pag-aalaga. Kaya tingnan nyo, oh. Ang ganda pa naman ito. Ang lalaki ng dahon. Ah, ito, in-update ko lang po sa inyo. Kaya po sa mga mag-aalaga ng orchids, yung sinabi ko po sa inyo na care tips ko nung nakakaraan, ilagay nyo lang po yung inyong mga Phalaenopsis orchids sa bright light area, sa hindi po naaarawan. Yung morning sunlight po siguro nito, pero hindi ko pa natatry eh. Yung iba kasi parang natry nila. Para yung morning sunlight na seven to uh, eight thirty. Ganon. Pero minsan magta-try ako ng isang piraso na ganon yung gagawin ko na seven o'clock to eight thirty, iinit ko sila. Lalagay ko sila sa init. Pero ito po talaga, yan, nakita nyo na. thirty minutes lang po ito na, na arawan. eleven thirty ng tanghali. Yung bago mag-lunch hanggang twelve. After nun twelve, wala na pong araw dito. Yan, ako, ako rin yung may pagkakamali. Na akala ko ganun. Ayan po, sa ngayon, uh, tuwing umaga ngayon, sinisigurado ko na bago ako umalis, dinidiligan ko na po ito. Dito. Dito lang. Ito lang po yung tama. Dito lang sa ilalim. O, pero, ngayong nag-uulan, merong moist at kahit papaano may anggi dito. Uh, dito. Kaya lang yung ito pong net na to, pababa na pa ganon, para kahit na po magkaroon ng tubig dito, bumababa dyan. Maanggihan man sila dito, hindi ganon kadaming tubig yung aanggi. Yan po yung sinusure ko. Ayan, tingnan nyo. Hmm, diba? Ito ang bilis talaga, sabi ko sa inyo, kapag may problema yung mga Phalaenopsis orchids, talagang um, kailangan i-uproot nyo, tingnan nyo. Pero ito ang bilis eh. Talagang hindi ko sukat akalain na ganun kabilis yung pagkakasunog ng mga dahon. Kaya yan lang po yung mai-share ko sa inyo na mai-update ko sa inyo. Itong uh, aking Phalaenopsis orchids. Uh, nagbigay na ng aral sa akin yung ginawa ko sa pagputol ng mga MacArthur tree. Pero ako rin naman yung mahihirapan o gagastos din ako ng malaki kapag nabulok yung gutter dito pareho. Uh, syempre nakakahiya rin sa kapitbahay. Babawi na lang ako ulit sa pag-aalaga sa kanila para makarecover po sila. Hindi man mawala yung sunog ng, sa dahon nila. Tingnan ko o itatry ko kung paano po ako makakabawi sa kanila ulit. Talagang wala akong masabi. O, parang nabablock yung utak ko. O, hindi ako makapag-vlog ng ayos sa, sa nangyari nga dito. Pero uh, kapag may hindi magandang nangyari, kailangan bumawi na lang at Kapag meron din daw na nawala, uh, meron dumarating. Kaya yung nangyari dyan na nasunog yung mga dahon, nagka-root rot, yan, nagkaroon ng suwi, yan, nagkaroon ng keikis, nagkaroon ng panibagong keikis, at panibagong dahon dito sa pinaka crown ng aking Phalaenopsis orchids. Yun na lang po yung uh, iniisip ko kaysa sa malungkot ako, ta- pero talaga nakakalungkot. Ika nga, kaysa sa malungkot ako, isipin ko na lang may panibagong mga buhay o panibagong keikis na lumalabas sa aking mga Phalaenopsis orchids. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Sana po ay may natutuhan kayo sa nangyari dito sa aking mga Phalaenopsis orchids, sa mga mahihilig talaga sa Phalaenopsis orchids. Ayan, ganito yung pagkakamali ko na nangyari sa aking mga Phalaenopsis orchids. Maraming maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga friend ko sa YouTube, sa mga napadaan lang pero pinanonood po ng buo ang aking mga video at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.